Bagong content ni Julia, bawal sa mga bata, inulan nga ito ng reaksyon dahil sa ginawang content na ito ni Julia sa kanyang boyfriend. Makikita kasi natin rito na kung paano niya pinasaya at sinurpresa ang kanyang nobyo. Ito nga ay sa pamamagitan ng kanyang malupit na regalo. Ayon pa nga rito kay Julia na ang regalo raw na ito ay hindi daw ito talaga tinatanggihan ng sino mang lalaki. Samantala, ano nga bang ginawa nitong si Julia na bawal panoorin ng mga bata? Ani Julia, inantay ko talaga na mag 12 a.m. para batiin sa kanyang birthday at sorpresahin ang aking nobyo. Sabi kasi niya rito na wala raw siya umanong maorderan ng cake sa mga ganitong oras, kaya kakaiba nga ang naging regalo nito sa kanyang boyfriend. Aniya, sino nga bang tatanggi sa ganitong regalo kung ganito ang matatanggap mo? Samantala, humingi naman siya ng pasensya sa mga nanonood ng kanilang vlog na hindi maganda sa mata ng mga bata. Sa video ngang ito, makikita ang kanyang boyfriend na nakahiga at nagsiselfon ito. Tapos itong si Julia ay nakatapis lang ng tuwalya habang papalapit sa kanyang boyfriend. "Happy birthday to you," sabi nga nito habang nakaharap sa boyfriend niya. At agad nga niyang tinanggal ang tuwalya sa harapan at sinayawan pa nga niya itong nobyo niya. Habang pinapakita niya ang kanyang napakagandang katawan, agad naman siyang niyakap ng kanyang boyfriend at hinalikan. Ani Julia, "Ayaw mo? Ayaw mo yung regalo ko sa'yo?" Tanong ulit ni Julia habang pinapakita ulit ang kanyang katawan sa kanyang nobyo. Kaya nga hindi ito nakaligtas sa mata ng mga netizen. Ang OA mo, Julia, panay kalaswaan ang mga vlogs, daming mga batang nanonood.